Magandang araw sa iyo. Ditong mga nakaraang linggo, grabe yung ulan, tapos kasunod yung baha. Ramdam na ramdam natin, di ba?
Oo nga eh.
At kasabay niyan, lumutang na naman yung mga, alam mo na, mga seryosong tanong tungkol sa flood control projects natin.
Ay nako, yan na naman.
Oo. Ang daming proyekto ngayon na parang sinisilip dahil sa mga alegasyon ng korupsyon, pati yung mga palpak daw na pagpapatupad. So, pag-usapan natin ngayon, itong mga lumalabas na report, yung mga datos, ano nga ba talaga ang nangyayari dito? At ano yung mga implikasyon nito, lalo na alam mo na sa batas at pamamahala natin?
Okay. Sige, ang focus natin ngayon, ito nga ang mga report tungkol sa sinasabing mga irregularidad sa flood control. Nakakabahala kasi may mga source na nagsasabi na posibleng umaabot daw ng hanggang 60%, 60%
Teka, teka, 60%?
ng pondo para dito. Posibleng nawawala daw dahil sa korupsyon bago pa man magamit sa mismong proyekto.
Wow! 60%. Grabe naman yun. Halos dalawang katlo ng budget yun. Parang ang hirap isipin kung totoo ngang ganyan kalaki yung nawawala bago pa man mapunta sa dapat kalagayan.
Exactly.
At kaugnay niyan, nabalitaan nga natin umaabot na sa 15 kontratista yung iniimbestigahan na.
Tama, 15 na nga.
At mismong Office of the President na ang nag-utos ng investigasyon dun sa mga sinasabing palpak na proyekto. Yung sa Calumpit, Bulacan particular daw.
Oo, yun yung nabanggit.
At tinawag pa ngang hindi katanggap-tanggap. So seryoso talaga ito.
Mukhang ganun nga. Isa pa, inanunsyo na rin ng budget chief na plano nilang tanggalin yung mga tinatawag na imaginary projects. Alam mo yon?
Ah, yung mga ghost project ba to? Parang ganun.
Parang ganun. Mga proyektong nasa papel lang pero wala namang aktwal na nangyayari. Isipin mo, mahigit 5,500 flood control projects daw, nagkakahalaga ng 500 billion.
500 billion.
Oo, na sinabing naipatupad na noong Hulyo 2024. Pero heto yung catch. Marami daw dito nakitang hindi naman epektibo.
Sayang lang yung pera kung ganun.
Oo, at meron pa ngang naveto na 16.7 billion sa budget para sa 2025 dahil nga dito sa mga isyong ito.
At hindi lang yan, di ba? May isa pang balita. Yung isang undersecretary ng DPWH, Department of Public Works and Highways.
Oo, yung USEC.
Sinibak nitong Agosto lang dahil din sa alegasyon ng korupsyon na may kinalaman pa rin daw sa flood control. Grabe, undersecretary level na.
Mhm.
Hindi biro yan. Talagang malalim-lalim siguro itong issue na ito.
Mukha nga.
At dito na pumapasok yung mga legal na usapin kasi may kaakibat na pananagutang administratibo at kriminal ang mga ganitong alegasyon.
Okay, ano-ano yung mga yon?
Unahin natin yung Republic Act 3019. Ito yung AntiGraft and Corrupt Practices Act. Sa simpleng paliwanag, ito yung batas na nagpaparusa sa mga opisyal ng gobyerno at kahit mga pribadong tao na nakikipagsabwatan para gumawa ng katiwalian gamit ang pwesto o pondo ng bayan.
So ito yung general na anti-corruption law natin.
Tama. Pangunahin yan. Ngayon, kung mapatunayan na may maling paggamit talaga o paglustay ng pondo ng bayan.
May iba pa.
Meron pa. Pwedeng pumasok yung kasong malversation of PublicFunds. Nasa ilalim yan ng Article 217 ng Revised Penal Code.
Ah, malversation. Ano to exactly?
Ito yung kapag yung isang public officer, pinagkatiwalaan siya ng pondo o ari-arian ng gobyerno, tapos ginamit niya ito sa ibang paraan, o kaya hinayaan niyang gamitin ng iba, o para sa sarili niyang kapakanan.
Parang kunwari pera para sa kalsada, pero ginastos sa, ewan, ibang bagay?
Parang ganun nga, malinaw na maling pagkigimbit ng pondo.
Okay, gets ko. E paano kung sobrang laki ng halaga? May nabanggit kang bilyon-bilyon kanina eh.
Ah, yun na nga. Pag sobrang laki na ng halaga, dyan na pwedeng pumasok yung kasong plunder. Ito'y sa ilalim ng Republic Act 7080.
Plunder. Yan yung mabigat, di ba?
Oo, kapag yung nakulimbat na yaman ng bayan, hindi lang isang beses, kundi parang sunod-sunod na mga akto ng katiwalian, tapos umabot yung kabuuang halaga ng at least 50 million pesos,
50 million pesos?
At least yan, pataas, plunder na ang pwedeng isampa. At ito, isa sa pinakamabigat na kaso ng korupsyon yan, reclusion perpetua o habang buhay na pagkabilanggo ang parusa niyan.
Grabe. Talagang mabibigat yung posibleng kaharapin ng mga mapapatunayang sangkot. Base sa mga sources natin, ano na yung mga hakbang na ginagawa ngayon? May aksyon na ba?
Meron na. Nag-umpisa na yung investigasyon ng SenateBlueRibbon Committee. Sabi nga, mahigit 1,000 na raw yung report na natanggap nila tungkol sa mga palpak na proyekto.
1,000? Ang dami nun.
Oo. At inutos na rin ng Pangulo yung malawakang audit. Gusto niyang ilabas yung listahan ng mga sinasabing GhostProjects. At siyempre, yung pagsasampa ng kaso laban sa mga mapapatunayang responsable.
May sinabi ba si Presidente tungkol sa Alam mo na, yung mga posibleng kaalyado.
Ayon, mariin niyang sinabi na wala daw sasantuhin kahit pakaalyado sa politika at yung mga kumpanya naman na mapapatunayang sangkot, iba-blacklist daw.
Blacklisting. Okay. So, saan pupunta itong mga kasong ito?
Well, malamang aakyat itong mga kaso sa Ombudsman para sa preliminary investigation at kung may basihan, posible sa Sandiganbayan na yan para sa paglilitis. Yun yung korte para sa mga kaso ng graft ng mga opisyal ng gobyerno.
Malinaw. Talagang malaki yung hamon dito sa usapin ng transparency at accountability. Habang hinihintay natin yung resulta ng mga investigasyon, ano kaya yung mahalagang tanong na maiiwan sa nakikinig sa atin ngayon?
Siguro ang critical na tanong para sa'yo ay ito. Itong mga ginagawa ngayon, yung mga investigasyon, yung blacklisting, pagsasampa ng kaso, sapat na kaya ito para tuluyang matigil yung parang, sistemiko ng korupsyon sa mga proyektong pang-infrastruktura? O baka naman kailangan pa ng mas malalim, mas komprehensibong reforma sa mismong sistema, yung sistema ng procurement, pati na rin yung kung paano binabantayan yung mga proyekto, para hindi na ito maulit pa. Ano sa tingin mo?
Magandang tanong yan. Mahalaga yung pananaw mo dyan. Kung may komento ka o insights, feel free na ibahagi sa amin. Gusto naming marinig yan.
Oo. So para lang maging malinaw ulit sa'yo, yung mga pangunahing batas na nabanggit natin na may kinalaman dito ay, una, yung Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Okay?
Pangalawa, yung Article 217 ng Revised Penal Code. Yun yung Malversation of PublicFunds.
Malversation.
At pangatlo, yung Republic Act 7080 o Plunder Law. Yun yung mga sandata ng batas natin laban sa mga ganitong uri ng katiwalian.
Mahalagang tandaan yan. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pa nating pagsusuri at pagtalakay. Tandaan mo lang, lahat ng impormasyong tinalakay natin ngayon ay base sa mga ulat mula sa iba't ibang sources, kabilang na ang mga news outlets at mga opisyal na pahayag.
Tama.
Hanggang sa muli nating pagtalakay.